Girlfriend ka ba ng kuya ko?
Hindi. Kaibigan ako ng kuya niyo. Kaibigan lang.
Prince, bakit ka naman nagtangka magpakamatay?
Masyado niyang dinamdam kasi ang pagkawala ng love niyang si Billy.
Ako si Diana, ako...
Yan yung pinakamayaman dito. Pinakamatalino. Pinakamaganda. Kaya rin yung pinakamaganda boss sa buong campus. Siya dyan.
Ako na! Ako na!
Ay.
Janitor ka pa naman! Pero hindi ka marunong magtapon sa trash can?
Isa sa amin ni Samson, kailangan magsakripisyo.
Kayo dalawa dapat maiwan sa akin ni Tatay! Billy, anak! Tay, anong ginagawa mo? Halika na, umuwi na tayo.
Anong ginagawa mo rito? Bakit mo ako sinundan?
Ay, hindi ko na pinasuko ka! Halika na!
Anak, anak. Ito lang ang alam kong paraan para mabalik yung dati mong buhay.
Tay naman eh, alam niyo naman na kayo ni Nanay ang buhay ko. Saka tayo, di ba ikaw na nagsabi may death threat na kayo ni Nanay. Kapag sumuko kayo, mas lalo na mapapanganib ang buhay ninyo. Saka pag nakulong kayo sa Italy, sigurado ba kayo na makakalaya kayo kaagad? Tay, hindi ako papayag. Halika na. Halika na. Ano bang ginagawa mo, Tay? Halika na.
Tara na, tara na, Billy.
Hindi ako papayag na hindi kasama si Tatay. Halika na.
Anak, Kailangan namin harapin yung kasalanan namin.
Tay, halika na. Anong kasalanan? Wala kayong kasalanan.
Billy, nagtiwala kami sa maling tao.
Hindi kasalanan yun, Nay. Halika na.
Kasalanan na magpanggap at magkunwari.
Hindi. Halika na, Tay. Please na. Ate. Masama ba tayong tao?
Oo.
Gusto ko lang naman ay hindi magkahiwa-hiwalay ang pamilya natin. Nawala na nga ako ng kapatid eh. Ayoko naman na pati sila nanay at tatay mawala sa akin. Pag nakulong sila sa Italy, paano ko pa sila makikita? Makakapunta ba ako doon?
Malamang hindi na. Malamang makukulong ka kasama ko dito.
Kaya anong choice ko kundi protektahan ang pamilya ko?
Hindi naman nagiging tama ang mali, Billy. Lalo na pag, syempre, pamilya mong involved. Pero dapat harapin mo pa rin ang problema. Lalo na yung mga pagkakamali natin. Diba?
Hindi ko pa kaya, ate.
Okay Yan. Basta, importante, kahit anong mangyari, haharapin natin. Tama?
Bakit mo sisisihin si Kuya Nicky? Wala siyang kasalanan. Ginawa na nga niyan lahat para sa atin.
Oo nga naman, Nikki. Kasi, alam mo naman si Kuya eh. Dapat nga inaalagaan natin yan.
Halina nga kayo. Please.
May problema ka ba? Matutulungan ba kita? Sa akin ay huwag kang mangamba. Ah, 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 la, la. Tandaan mo na lang ang sasabihin ko sa'yo. Ang pag-ibig kong ito'y di magbabago. Hanggat nandito ka sa piling ko, umulan bumagyo, ayos lang. Huwag kang mangangamba, ayos lang. Kamusta ka, kuya ko? Okay ba? Sana'y di pa rin nagbabago. Umulan, bumagyo, ayos lang. Huwag kang mangangamba, ayos lang. Kamusta ka, kuya ko? Ayos ba? Sana'y di pa rin nagbabago.
Huwag kayong mag-alala. Babalik ako sa school. Makikiusap ako. Malay nyo. Malay nyo, ibalik ulit ako doon. Ayos ba yun?
Nay, Tay, alis na ho ako.
Ingat ka, Billy.
Baka naman pag-uwi ko galing school, kulang na kayo ng isa, ha? Walang susuko, Nay, ha?
Eh, anak, ikaw na nga naunang sumuko eh. Tamo, sinuko mo yung pangarap mo para sa amin ng nanay mo.
Tay, ang isinuko ko lang naman ay yung pangarap ko maging singer. Pero hawak ko pa rin naman yung pangarap kong isa eh. Yun na yung makapiling kayo ni nanay.
You know?
<laughs> Ay, ako, basta. I-promise niyo sa akin na walang tatakas, Nay!
Sige.
Promise.
Promise yan, ha?
Ayan. Pero anak-anak, pinapromise din namin ng tatay mo na talagang hindi kami titigil hanggat hindi kami nakakahanap ng solusyon para malutas yung kaso namin.
Po.
Nakakahiya naman sa'yo eh.
Naku, si Nanay naman, syempre naman tulong-tulong tayo dyan. One for all, all for one tayong tatlo.
May ganun talaga?
May ganon!
Excuse me lang, oh. <laughs> Andito ako, guess what? I'm here. Siyempre, apat tayo magkakasama. Kasali ako dyan. May kasabihan nga tayo that the birds of the same feather are the same birds. Nakakatawa yun. <laughs> Halika, group hug na lang, group hug na lang.
Okay na!
Ganon niya kamahal si Billy. Kaya nagtangka siya magpakamatay.
Magpapakamatay siya para sa akin?
Huwag masyado ma-carried away.
Hello? Hello? Jean!
Nando!
Sabay ka na. Ma'am Jean, napansin ko po, masiyahin kayong tao, no?
Bakit mo naman nasabi yun?
Eh, kasi po, para kayong walang problema. Eh, mas pinoproblema niyo pa nga yung mga problema ng ibang tao.
Ano ka ba? Hindi ko na lang iniisip ang mga problema. Ayoko ma-stress. Siyempre gusto ko palaging masaya ang buhay. Saka, teka, eh, ikaw nga dyan itong matulungin.
Ayos lang po yun. Eh, sa katunayan nga po, pupunta ako ngayon sa eskwelahan eh. Eh, pakikiusap po ako sa mga bossing baka sakaling ibalik nila ako sa trabaho. Ayos na po yun.
Eh, paano kung hindi ka na nila bigyan ng isa pang pagkakataon?
Eh, ganun ho talaga eh. Bahala na.
Ako hindi. Hindi ako papayag na maparusahan ka ng dahil sa pagkakamali ko.
Hayaan nyo na ho yun. Eh, yaka-yaka ko naman ho ito eh.